Yan, ang ganda naman ng kapatid ko.
Huwag naman yan, inay.
Sobrang ganda na niya.
Teka lang.
Ito, ito. Ito ang sapatos ni Cinderella. Suot eh.
Wow!
Oh, sobrang taas.
<laughs> Suot eh, suot eh.
Ano pa naman?
Suotin naman balyena ang tiyan.
Upo, upo ka din. Patay sinira pa ang kay Tito Arch na sandals. Suotan mo nga yan.
Suotin oh. Hini. Taas mo't nangangamoy.
Bakla ang taas niyan. Ay, aakayin ka namin. Ano naman? May make up kita. Eh, di mamaya na ito. Ang init kaya. Hindi pa mo na.
<laughs> Dali.
Tumboy ang taas niyan.
Ano ba naman tumboy? <laughs> Nangangamoy kasi, ayaw bilisan. <laughs>
Nay.
Ayusin mo.
Ay.
Mm. Tumboy, baka makain mo pa yan ha.
Diyos ko. Amoy na amoy ko. Ang hirap. Anuhan ng
Mm.
tumboy, ah, ah. Anong ginagawa mo sa akin?
Wow, wow legs. Sweet, bubu.
May kalagis ang hayop.
Aray! Tumboy, ano kaya? Naipit ang laman ko. Bilisan mo. Ano si Tumboy? Ano si Tumboy? Ayos. Hayop, inipit ang laman ko.
I-adjust mo.
Aray! Ay,
Hindi mo ulaga mo.
Yun ang dahil may makeup pa din eh.
Ha?
Yung makeup yung pang eyeshadow.
Nandyan?
Mm.
Uy, mangangati ako.
Hindi.
Hindi, ito konti lang. Pag nangati ako.
Wow, ang ganda naman ng kapatid ko. Talagang mag-aasawa na siya. Nasaan lipstick?
Teka, mamaya. Mamaya.
Kika, imumontage mo ito mamaya, ha?
Bakit ang baho ng kamay mo?
Nagdakit.
<laughs> Amoy pulbo yan. Ang asim ng kamay. Ano kasi may pulbo yan.
Ano ba bagal mo?
Hindi lang, nangangatal na nga ako eh.
Lipstick!
Huy, electric fan!
Electric pa na ang nobya.
Montage mo.
Hoy, ang nobya, electric pa na. Oo. <laughs> Hoy, electric pa na yung nobya at masisira.
Teka, teka, teka. Huwag yung matagal matanggal.
Huwag yan!
Joke lang.
Hindi, pare pang ano.
Yan, mabilis lang yan matanggal. Lip tint lang yan.
Bugbog kayo kay Unat.
Wow! Ha?
Bugbog kayo doon.
Gising na.
Oh, ang ganda naman talaga. So, ah, teka.
Ayusin mo to!
Paano ba to? Paano ba to?
Hindi naman kasya eh.
Tanggalin mo yan, i-adjust mo kasi yan.
Lipstick.
Baka yan ay matagal matanggal ha.
Bilis lang.
Hindi.
Bugin kita call center. Ano naman iyan?
Lipstick.
Ayusin naman kasi. Nangangamoy na eh. Hindi ko
Kalate. Sa pa, dali. Iga mo.
Million time yan bago matanggal.
Ano ko naman na rin?
Kalat mo pa.
Bakla yung...
Ay, Diyos ko, paano ba to?
Hindi kalate pa.
Hmm. Wow! Talaga naman yung sarap! Ay, buhok, buhok, buhok.
Ang ganda naman ng aking bebe girl. <laughs>
Diyos ko.
Wow!
Kinikilabutan ko dyan eh.
Wow, wow, di, di, montage, tayo, tayo, tayo.
Magpasensya mo na kita. Montage. Bili.
Eh, ang taas niya kasi nito.
Montage, bili.
Paano ako makakatayo?
Hoy, kulot, mas mara, mas mataas pa yung takong mo nung ikay, ano, rumampa.
Oo nga.
<laughs> Di kayo rumampa ka dati sa school.
Maliit lang yun ha.
Tayo, tayo, tayo!
O, tayo. O, montage.
Hmm.
Ang tangkad naman!
Wow, talaga naman kakalahati ako. <laughs>
Game.
Ang sakit ng paa ko. Yung hindilit ko nakagarto na.
Mga akayin na kita. Ah, tara.
Ah.
Ano ba? <laughs>